Pinagpapaliwanag ng Department of Foreign Affairs ang U S Embassy kaugnay ng hindi pagbibigay abiso ng isang U S military aircraft sa paglapag nito sa Ninoy Aquino International Airport noong Hunyo. Ito ang nabatid kay Foreign Affairs Assistant Secretary Jose Victor Chan Gonzaga ng Office of American Affairs sa nagpapatuloy na pagdinig ng Senate Foreign Relations Committee ukol sa nasabing unadvised landing. Pinuri naman ni Senador Ronald Bato de la Rosa ang aniyay matapang na hakbang na ito ng D F A para iwasto ang naging pagkakamali ng Amerika. Samantala, sa panig ng Manila International Airport Authority, inamin ni Officer in Charge Brian Co na nagkaroon talaga ng coordination lapses. Anya, hindi sila naabisuhan na lalapag sa N A I A ang American military plane C seventeen noong June twenty-six. Nalaman na lamang daw nilang darating ito noong nakalapag na ang naturang eroplano kung kaya't wala silang na-assign na parking slot para rito. Dagdag pa ng opisyal, nakapag-secure naman ng landing permit ang owner o operator ng nasabing military plane sa Civil Aviation Authority of the Philippines, ngunit hindi raw ito na-coordinate sa local ground handler. Magunitang inihain ni Senadora Imee Marcos ang Senate Resolution six sixty-seven noong Hunyo para imbestigahan ang naturang unadvised landing ng U S military aircraft na napag-alamang nanggaling sa Guam at may sakay na siyam na military crew at isang pasahero. At yan ang M B C Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.